Busy na sila guys. Oh. Dito naman sila nag-ready. Kahit umulan, sige. Maglagay sila ng halaman. Saan na, putlon?
Ibuugbot ari.
Ah, inja ini gumana na itanom. Uy, sayang man.
Asa imong bungay let? Kari let da.
Putla. Sayang man put itanom inig ka human nag had.
Nanunok sa ni bato.
<laughs> Ah. Ah, dito naman sila. Unsang purok ninyo ha? Ah, purok dos ni sila guys. I- halaman naman sa kanila i-ready nito. Yan, halaman. Sinang Santa og si Nang Lita. Ah. Purok dos. Ah. Good afternoon, good afternoon. <laughs> Ah.
Hapon.
Ayong hapon kaga.
Aw di man.
Ay, ipa doon nila, mga laki mo doon.
Aw gunting bundaw, pagkabundaw wan.
Bundo ba? Bundo wa. Very good. Hmm, kana. Gwapo man gud tanaw nagtanaman. At least lain ah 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 kinahanglan naman na doon.
Bagay. Di ato bang ari? Di suat.
Liso ah.
Na.
<laughs> Oh, adyo po na nang di magtikig-tikig. Ana, ana.
Kusog tang.
<laughs>
Ingana dyan sa tiguang na.
Ang uh, mao jud man sakto mo angkon jud. Kanauban kay masuko man iyong tiguang.
Ogo.
<laughs> Angkon-angkon good food. Uh, ito yung sa kanila. Purok dos. Kay kamunggay. Nasa maglauoy. <laughs> Maglauoy day kay pati kamunggay nya. Butangi pagtangad.
Kaya ari-ari ilanin.
Mao gani nya butangi pagtangad ba?
Ana, sige no.
Iniguman ana itanom ninyo ng Santa kay mabuhi man na.
Itusok aring dapit ila.
Na. Dito naman to purok dos. Busy naman sila dito guys. Iba-iba kasing purok, iba-ibang iba-ibang diskarte unsay ibutang. Ah, nang Lita o gatusok na. Unsay itusok nimo ana nang Lita?
Kandila.
Ah, kandila.
Na, no, sige no, doon pa no.
Sige.
Na, ang tama na no.
<laughs> Hirig man. Oh. Ayan guys, dito naman sa kanila ang busy sila.
Haling ag. Dinangag. Lukay di ay. <laughs> Hoy, dangog magsaka taong ninarong uwan oy.
Asa mo saka? Awa di mo trabaho ron no. Namisod nagtubig kasi ila ron no, kusina.
Yan, umulan. Asa mo? Oh, hi sa mo sa akong vlog. <laughs>
Hi guys.
Yan, uwi na tayo guys. Umu- buti naman tumag- tumahan-tahan yung ulan, tumigil konti. Pero may ambon pa rin. Uwi na ako sa bahay kasi baka nag-alala na si mother. Nasaan na ako. Sana naman to guys, huminto na ang ulan kasi darating mamayang alas tres. Paano na lang kung ulan, mababasa kami lahat. Yan. Eh! Me! Ang ganding umiiyak. Sino hanap mo, me? Hanap mo nanay mo, me? Iyak yung kambing. Nabasa kami. Nandyan sa kulungan, guys. Me, nabasa ka? Ulan, me, ulan. Ayan, naka-ready na guys, oh. Ayan. Mo-vlog sa ko karijo dire. Ayan, nakalagay na. Tapos na sila mag-ayos. Ito yung chapel dito. Maayong pag-abot, Birhen sa Barangay. Ayan. Yan. Ready na ito para mamaya. Uwi lang ako sa bahay para baka magpalit lang ako ng blouse. Di na ako magpalit ng pantalon kasi maulan. Mabuti yung itim ang pantalon natin para pag maputik, walang problema. Ito pala yung spelling ng Uma Brothers. Mali pala yung pag ano ko, kulang ng E yung sa akin paglagay. Tsura natin kasi mamaya mag anuhin natin. Ito namang sa amin, M A O. Donate namin yan na M A O organization. Nung doon pa kami sa Manila, yung may, mayroon pa kaming organization, organization na M A O. Wala na kasi ngayon dahil na-stop na.
Ayan, picturean natin. Ito naman ang chapel. Ito, malinis na. Ready na to mamaya sa mahal na Birhen na darating. Ayan. Ready na. Yan ang Birhen dito.